Na mas, for the na mas aggressive na playstyle, Echo Express or Liquid Stampede? Siyempre for me guys, ano, yung Echo Express pa rin. Iba yung dating ng Echo Express eh.
Announce the Sibol M L B B men's team final roster. And this has got to be the scariest lineup ever. one hundred percent Philippines gonna win.
Ngayon nga kapatid ay usap-usapan itong inamin ni Sanford patungkol yan dito sa kanyang kupunan na T L P H na kung saan sa kanyang livestream ay may nagtanong sa kanyang mga fans at tinanong ng mga ito kung anong meta nga ba ang malakas. Ang meta ba nila ngayon na Liquid Stampede o ang Echo Express, na kung saan ayon kay Sanford ay malakas daw ang kanilang meta noon kasama itong sila Yawi at ito nga yung tinatawag nating Echo Express. Bukod nga rito kapatid, Indo Casters nawala na nga kaagad ng pag-asa dahil nga sa ating national team para sa I E S F twenty twenty-five. Ayon kay Mirko, Matic, Philippines na naman daw ang magkakampyon. Albert, minalas talaga dito nga sa EVOS. From top two nga kapatid, malalaglag pa at hindi aabot dito nga sa playoffs doon sa M P L Indonesia. Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Ang Team Liquid P H nga kapatid ay nangunguna ngayon sa regular season ng M P L P H. Isa sa dahilan kung bakit ang mga ito ang kauna-unahang nakapag-secured ng upper bracket sa playoffs. Kumbaga waiting na ang koponan nila sa semifinals. Ganyan kalakas ngayon ang T L P H. Pero alam nyo ba kapatid na kahit nanguna ngayon ang T L P H ay may inamin nga itong si Sanford? Sa livestream kasi ni Sanford ay may nagtanong sa kanyang mga viewers kung anong meta nila ang naging dominating o pinakamalakas. Ang Echo Express ba o ang Liquid Stampede? At agad, agad naman itong sinagot ni Sanford na kung saan ayon sa kanya ang malakas na naging meta nila noon ay itong ang Echo Express dahil di umano hindi raw sila mapigilan sa mga panahon na iyon. At kung ating matatandaan kapatid, kahit itong Blacklist International na may veewise ay pinagretiro ng Echo Express noon.
Kumbaga sila nga ang huling nakalaban ng veewise bago nagretiro ang mga ito sa pro scene at hanggang ngayon ay hindi pa rin bumabalik dito nga sa paglalaro sa M P L. Kung ating titignan talaga kapatid, napakasolid ng Echo Express noon. Yung mga settings nga nitong ni Yawi ang lubos talagang tumatak dito nga sa mga fans ng T L P H na Echo noon. At sunod-sunod nga ang kanilang kampyonato matapos nga ang ganyang meta. Pero syempre may sukdulan ang bawat meta dito nga sa M L B B. Dahil pabago-bago nga ang meta kapatid, hindi nga nakapag-adapt itong Echo noon. Dahilan kung bakit panandalian lamang nangibabaw itong Echo matapos nga nilang magkampiyon dito nga sa World Tournament ng M L B B at makuha itong kanilang M P L title kapatid, at inaasahan nga nila na makukuha nila itong M S C hanggang doon na lamang sila dahil natalo na nga sila doon kapatid at hindi nga nila nakuha itong M S C twenty twenty-three. Kaya naman nang dahil nga dyan, ang mga ito nga kapatid ay nagkatoksikan hanggang nawala na nga itong si Yawi dito nga sa Echo, na kung saan nagkaroon pa nga ng issue noon dito nga sa management ng Echo sa pagkakataon na iyon. Kaya naman nang dahil nga dyan itong si Yawi napunta doon sa M P L Indonesia sa kasister team ng Echo, na kung saan panandalian lamang pinalaro itong si Yawi. Matapos nga noon kapatid, itong si Yawi ay hindi na nga ipinasok hanggang napunta na nga itong si Yawi dito sa Pinas at nagbabalik, at dito na nga siya naglalaro sa T N C Pro Team. Yung ganyang galawan ngayon kapatid ni Yawi ay hindi gaanong epektibo dito nga sa T N C Pro Team. Yung mga ginagawa kasi ni Yawi noon dito nga sa Echo ay kanya ring ginagawa dito sa T N C Pro Team. Pero hindi na nga fit yung ganyang galawan nito ngang ni Yawi. At narito nga kapatid ang masasabi ni Sanford patungkol sa bagay na yan.
Express or Liquid Stampede? Syempre for ano mas for the na mas aggressive na playstyle, Echo Express or Liquid Stampede? Syempre for me guys, ano, yung Echo Express pa rin. Iba yung dating ng Echo Express eh. Gawa lang din, gawa din siguro ng meta guys, kaya ganun. Pero syempre eh, para sa akin, dati kasi guys, malakas kami individually eh. Kumbaga wala kami masyadong, alam mo yung parang team play. Kasi meron yung mga teams na malakas as a team. Hindi ko naman sinasabi ma- mahina sila individually kasi hindi naman sila magiging malakas as a team kung may butas. Pero sinasabi ko is mas nag-excel yung in- individual uh, performance namin kaysa sa team play. As a team play, ganun. Basta maintindihan yun guys.
Pero ayun, masabi ko kung magkaiba sila eh. Kung usapang individually, syempre dati. Pero kung team play, mas nagana yung sa meta ngayon yung team play. Yun. Ano mas ag- for the na mas aggressive na playstyle.
Sa pagpapatuloy nga kapatid, alam nyo ba na ngayon itong mga Indo-casters ay nawalan kaagad ng pag-asa nang makita nga nitong ni Mirko ang Sibol M L B B team ng Pinas? Hindi pa nga nag-uumpisa ang laban sa I E S F pero makikita mo nga sa mga casters ng Indo na parang lupaypay na nga kaagad ang mga ito. Sa madaling salita ay nawawalan na nga kaagad sila ng pag-asa. Sinabi ni Mirko na Pinas daw ang magkakampyon sa I E S F twenty twenty-five dahil sa napakasolid nga nating line-up kapatid, at kung titignan, mahihirapan talaga ang ibang kupunan dahil may mga substitute pa nga tayong Kelra at Sanford. At ayon nga dito kay Kelra at Sanford kapatid, ay nais nga nilang makapaglaro dito nga sa Sibol na kung saan sa tingin ko ay mabibigyan naman talaga ng playing time itong si Kelra at Sanford dahil malakas nga ang mga ito. Pero depende yan kung maganda nga ang chemistry ng Team Falcons bilang main five, makikita natin na baka maging palamuti lamang itong sila Kelra at Sanford. Pero syempre may mga practices yan. Kapag maganda ang resulta, nakasama nga itong si Kelra at Sanford, baka makalaro nga sila. O di kaya ipasok-pasok lamang sila kapatid, depende nga sa kanilang makakalaban. Isa rin yan sa posibleng maging strategy natin. Lalo na't hindi nga mababasa ng ibang koponan ang tunay na galawan ng Pinas dito nga sa I E S F dahil papalit-palit nga tayo ng players. Kumbaga sa banning pa lamang ay mahihirapan na nga ang mga ito na talunin tayo. Ganyan nga kalakas ang lineup natin para sa papalapit na I E S F twenty twenty-five. Sa kasalukuyan nga kapatid, busy pa itong mga koponan para sa pagsapit ng playoffs at malamang sa malamang nga nito ay hindi pa nga sila nag-iensayo para dito sa I E S F. Kaya nga ang mga priority dito sa Sibol, kung sino yung nagkampiyon sa qualifiers, sila nga yung nagiging representative natin. Isa sa rason kapatid ay dahil kapos nga sa oras. Dahil kung gagawa pa ng superstar team ang Pinas, kinakailangan pa nito mag-ensayo hanggang makuha ang chemistry na ating tinatawag.
Pero since kung sino nga yung nagkampiyon sa qualifiers, yun na nga ang ilalaban, hindi na nga mahihirapan itong Sibol na kunin ang chemistry na ilalaban natin sa I E S F. Dahil at the same time sa kanilang paghahanda sa M P L ay nakakapag-ensayo na rin ang mga ito para yan dito sa I E S F. Kaya marami ang nagsasabi na baka itong si Kelra at Sanford ay hindi makalaro sa I E S F. Sa pagpapatuloy nga kapatid, sa Indonesia naman tayo. Alam nyo ba na itong si Albert na dating jungler ng Onic Indonesia kapatid, ay syempre napunta nga siya dito sa EVOS Legends na kung saan kapatid sa umpisa nga ng regular season ng M P L I D, nakita natin kung paano nga naging dominating itong EVOS. Pero ngayon sa week seven nga ng M P L I D kapatid, ang mga ito ay tila'y nangungulelat na nga at malaki ang posibilidad na hindi nga makapasok sa playoffs itong EVOS Legends na kung titingnan kapatid, tila'y minalas talaga itong ang si Albert sa pagkakataon na ito. Dahil noon sa koponan ng R R Q Hoshi, nakakuha siya ng kampyonato. Dito sa Onic I D kapatid, nakakuha rin siya ng kampyonato kahit hindi naman siya pinapalaro. Pero ngayon dito nga sa EVOS, sa kanyang paglipat, ang nakuha niya ay pagiging top seven secured. Kumbaga makikita nga natin kapatid na sa umpisa lang talaga malakas itong EVOS. Nung tumagal-tagal na at nagbago na nga ng meta at nabasa na nga ang galawan ng EVOS dito na nga kapatid, na olats na ang mga ito. So kapatid, ano ang reaksyon mo sa video na ito? Sila Kelra at Sanford nga ba palalaruin sa I E S F twenty twenty-five? Mangyayari nga ba itong sinasabi ng mga casters ng Indo na Pinas pa rin ang magkakampiyon sa I E S F? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.